Hello everybody, may share naman ako isang application. Itong application nito ay hindi siya earning apps, kundi isang land bank na kung saan ay pwede mong i-check ang iyong balance sa iyong ATM. So guys, ito na, open natin itong land bank. So itong land bank is makikita mo sa Play Store. Itatype mo lang siya. Itatype mo lang yung land bank. Tsaka ito, makikita mo agad yung land bank kapag itatype mo sa Play Store. So pag i-open mo, hindi mo na kailangan mag-create ng user ID or set ang password or open an account or mag-sign up. No need na. Hindi mo na kailangan mag-sign up. So, ang gagawin mo dito, kung ikaw ay may isang, kung meron kang ATM at saka ATM ng Land Bank, kung ikaw man ay 4Ps, makakatulong ito sa mga parents nyo guys, kung or kapitbahay nyo. Hindi nyo na kailangan umalis ng bahay para i-inquire ang laman ng ATM nyo. Dahil ida-download nyo lang siya sa inyong cellphone, tsaka magagamit mo na siya at pwede mo nang i-check ang iyong balance sa Land Bank ATM. So ito guys, baka sa hindi pa nakakaalam, i-share ko lang dito tayo. I-share ko lang para naman kahit papaano makakatulong ako or else. So dito, gaya ng sinabi ko, hindi mo na kailangan mag-sign up ng account, hindi mo na kailangan mag-create ng user ID. So dito guys, kung ikaw ay may ATM, dito ka na didiretso sa cash card inquiry. So dito sa cash card inquiry, itatype ko lang dito yung, kasi nakasave na kasi itong ano eh. Nakasave na yung number ng mother ko. Kasi isa siyang 4Ps beneficiary. So, itatype mo lang dito yung cash card number tsaka yung PIN. Tsaka, mo ilalog in. After nun, i-okay mo lang ito at yun. Boom! Makikita mo kung magkano ang balance ng iyong ATM. So guys, yun lang. And thank you. Please pakishare po naman ang video natin. Thank you for watching. Sana makatulong po. Bye-bye!